Samantala, balik normal na po ang buhay ng mga taga-Baler Aurora na unang nangamba dahil sa rocket launch ng North Korea. Ang mga mangingisda roon ay sabik ng makarami uli ng huli. Mula sa Aurora, nakatutok live si Sandra Aguinaldo. Sandra!
Vicky, nakahinga na na maluwag ang mga residente ng Aurora Province, lalo na yung umaasa sa karagatan para sa kanilang kabuhayan.
Kuya, gilid na kayo dyan sa may tabing dagat. Balik na sa pangpang. Balik na kayo sa may pangpang.
Ito ang ginawa ng sundalong nagbabantay sa pampang ng Barangay Sabang sa Baler Aurora matapos mabalitaan na natuloy ang rocket launch ng North Korea bago mag alas siyete ng umaga.
Ang mga mangingisda dito ay uh, pumalaot.
Pinayagan kasing mangisda malapit sa pampang ang ilang mangingisda. Ang iba naman na hindi nakarinig sa anunsyo, sinundo ng mga bantay dagat. Pero pagbalik sa pampang ng ilang mangingisda, sinalubong sila ng balitang hindi nagtagumpay ang rocket launch ng North Korea. Kaya wala na rin ang posibilidad na may babagsak na debris ng rocket sa ating karagatan.
Failure daw yung pagkakalipad niya.
Oh, ano masasabi mo doon?
O di, salamat naman at napalpak nang makakakuan na kami, makakalusong. O malaking kaginawan.
Bakit gusto mong pumalpak?
Eh, parang huwag na nilang ulitin kung sakasakali.
Matapos mabalitaan na sumabog na ang rocket malayo sa Pilipinas, agad sumakay sa kanilang bangka ang grupong ito para pumalaot pero inawat sila ng isang sundalo. Hindi ito nagustuhan ng ilang mangingisdang sabik ng makabawi mula sa mahinang kita mula umano nung ipatupad ang fishing ban simula kahapon.
Tapos na, sumabog na. Marami pang mga style-style ang ginagawa nilang pinagbawal-bawal.
Nabaling tuloy ang inis ni Mang Jose sa North Korea.
Ang masasabi ko lang sa North Korea ay, eh, ba't nag-iimbento pa sila ng mga ganun? Siguro may balak manggera.
Oo.
Yung siguro ang plano nila.
Oo.
Dahil di, hindi naman na sila natigil paggagawa ng mga armas na ganyan.
Alas dose ng tanghali, pinayagan na rin ang pangingisda. Sa kalapit na munisipalidad ng Dipaculao, ilang mangingisda ang pumalaot bago pa man ang rocket launch.
Talagang lulusong po kami at dahil walang pangkwan eh, budget eh. <laughs>
Eh, may ilan kayong lumusong kanina?
Mga konsulo, may, may twenty pa suro na sa kwan eh, laot eh.
Ngayong hapon, balik na sa normal ang buhay ng mga taga-Aurora. At sa simbahan ng Baler, dumaan si Aling Isabel para raw magpasalamat.
Sa pagdarasal at dinidinig ka ng Diyos, yung mga dapat mangyari na makakapinsala ay di hindi natutuloy.
Vicky, marami dun sa mga mangingisda rito ay pumalaot na kanina nung ma-lift yung uh, fishing ban. Pero inaasahan na bukas ay mas marami pa po ang papalaot ng maagang maaga pa para pumunta sa mas malayong bahagi ng Pacific Ocean. Vicky?
Maraming salamat sa iyo, Sandra Aguinaldo.